Ayan po mga kalingap, so ngayon po sana ano gusto kong pumunta doon sa kabila para doon po tayo mag-scout ano. Kaya lang ho dati meron ditong daan at merong bangka. Kaya lang ho itong motor natin ano, hindi natin madadala. Dati ho kasi yung motor pwedeng isakay papunta doon. Ngayon ho, nagbaha ho kasi dito, kaya kung makikita nyo ang ilog ay lumaki ho, oh, at saka malakas pa ang alon ng tubig. Ayan po mga kalingap, shout out po sa lahat ng mga nanood ng aking video. Marami pong salamat. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At siyempre po mga kalingap, huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At yan po mga kalingap, pupuntahan ho natin itong bangka ho, ano, kung kaya ang motor para doon tayo sa kabila. Ilang kuha na po kayo dito? Ilang taon na kayo
Tagal na?
Ay, matagal na kayo.
Mm. Matagal na.
Ano po, ito na po talaga ang pinakang hanap buhay ninyo?
Oo, minsan nagbubuhangin kami.
Nagbubuhangin, saan naman ho dinadala?
Yung painsan, binibinta namin.
Te, ano pong pangalan nyo?
Bibilin Ropo, Sumil Ropo.
Bibilin. Meron na po kayo asawa?
Patay na, kamamatay lang nitong ano, November 18. Kalilibing lang ng January 9.
Napakalungkot naman ng kuwan nyo po.
43 years old. Mag 44 na sana siya nitong ano, January 29.
Ano pong ikinamatay?
Kidney.
Sa kidney. Marami talagang kidney po dito.
Bato.
Ano?
Mm. Ito lang kinabubuhay namin, bangka, tsaka yung painsan.
Tsaka saan naman po yung bahay ninyo?
Andun oh, sa may sementeryo banda.
Sa may sementeryo.
Diyan oh, sa taas oh. Sa may sementeryo, sementeryo ng Rosario, banda sa may ano.
Aha. Ay, maganda naman po ang bahay ninyo. Sa tirahan po ninyo, okay naman.
Hindi. <laughs>
Bakit po, anong itsura po ng bahay ninyo?
Ano lang, yung maliit lang yung bahay namin.
Pero hindi naman ho kayo nababasa ko naman.
Hindi naman.
Ibig sabihin, semento naman po.
Half lang.
Ayun.
Yung kita ko dito, nakaipon ako kasi noon maano pa yung ano dito, yung kita, madami pa yung kita. Mahig 1.5 isang araw namin. Eh, ngayon, hindi na. Eh, 200 pa lang nga yung kita ko eh.
Wala. Magkano na po na nyo? Nakita ninyo ngayon?
200 lang. Wala naman kasing pasahero.
Ayun. Halimbawa, wala kayong nakukuha dito. Saan?
Wala, walang trabaho.
Wala. Talagang gano'n na lang.
Wala.
Ano pong pangalan ninyo?
Bibilin Sumilropo po.
Bibilin.
Sumilropo.
Ayan po, may customer ka oh. Titingnan natin at
Pasahero. <laughs> Mm.
papanoorin ko kayo.
Pagbaha, ma'am, walang kita. Kasi maano doon sa kabila, oh, malalim.
Tatawid kayo?
Oo, tatawid kami.
O sige po, tingnan mo nga.
Sasakay ka?
Hindi, tingnan ko muna.
Oo.
Ah, sige.
<laughs>
Ayan ho mga kalingap, titingnan ho natin ang kasi ho, pabalik po sila ano.
Patuloy na ano inyo te? Patuloy na lang iwa ka ng
Kami pasahero pa, oh. Ako, imaw sanda to.
Ah, hapon imo ko. Sugang.
Ayun po mga kalingap, titingnan natin kung dati ho kasi ang bangka dito yung mga kwan lang. Ano yun?
Yung mga babae, nagbabansero.
Palit-palit kami dito. Minsan yung pinsan ko. Tapos ako. Araw-araw ganito. Ulan. Init.
Pero po sa inyo na yan, bangka na yan.
Hindi po.
Ah, hindi sa inyo.
Hindi.
Paano po ang kita niyan?
Hati. Pag mag 200 eh, tig 100 lang.
Ay, hati pa rin.
Wala pang ano, wala pang pagkain.
Ayun.
Sa amin pa yung pagkain.
Ayun.
Saga.
Nakakarga yung motor dyan.
Oo, karga yung motor.
Isang hatid po doon, magkano naman ang ayun.
15.
Ayan mga kalingap.
Minsan nga kinukunan ako dito. Siguro nga kung may ano, tumutulong lang sa amin na ano, kasi yung, ganito lang yung panap buhay namin.
Yun po.
Wala kasing tumutulong sa amin na ano eh. Ito lang talaga, hanap buhay namin, bangka.
Sakay tayo ha. Pinalaw, mas ka nang
Ayan po mga kalingap. O sige, sasakay kami.
Sakay ka?
Opo.
Sakay tayo para sakay tayo.
Para ayan mga kalingap, ano po, sasakay tayo para ma-experience po natin kung paano tumawid ng
Ilog gamit bangka.
ilog. Ayan po.
Dahan-dahan lang, te.
Dahan lang, madulas yan.
Ayan po mga kalingap, hindi po.
Ay, saan saan?
<laughs>
Madulas yan, te. Madulas. Hawak mo.
Ayan. Ano po, kaya tayo nito?
Oo. O dito ko, kaya nga po dito dalawang motor.
Ayan po mga kalingap po. Kung makikita nyo ho ito, sasakay po tayo.
10 tao, kaya
At kung makikita nyo ho, medyo malalim at saka si ate po, oh, kung makikita nyo, talagang buwis buhay din po ang kanyang trabaho.
kayang-kaya ito, mga 10 tao.
Ano mga kalingap?
Saan ka punta? Hi! Saan ikaw punta? Hindi.
Ayan.
Ayun na, si ma'am. Diyan siya mag-ano.
Ayan.
Diyan siya.
Napakagaling po ni ate mga kalingap. Ang lalim po nito oh. Ayan.
Kung nanghingi ako ng tulong kay ano, Arte Hilario, asawa ko, wala, hindi napansin.
Opo.
Wala. Kailangan operahan.
Ayan po mga kalingap oh.
Pero mahirap. Hanapin na ng bahay.
Ayan po. Mahirap din po ang hanap buhay ni ate ano po mga kalingap. At sa ngayon po na experience po natin ito kung paano tawirin itong malaking kuwan po ano, malaking ilog na to. Hindi ho basta-basta yung pagkuwan dito.
Pag matapos naman ako dito magbabangka. Pag may pasahero, hatid ko na naman yan sa ano, habal-habal. Hatid ko naman yan kung saan sila pupunta.
Ay, pati ho habal-habal, meron kayo.
Habal-habal.
Naghabal-habal din kayo.
Oo.
Talaga pong ang sipag ninyo ano.
Wala, yun yung kinabubuhay namin. Habal-habal.
Ayan po mga kalingap. So ngayon po nakatawid tayo.
Bangka.
At
Iya ka doon na. Iya kang isa. Ay, ka mag-over.
ayun.
Ay na lang ka mo?
Ayun po. At babalik na naman po tayo doon sa kabila.
Babalik na, babalik. Ang ano ng tubig.
Paano mo natutunan yung pag...
Ano, may nagturo sa inyo dito kung paano kayo magganito?
Hindi, ako lang. Palagi akong nahuhulog dito sa ano eh, mangga.
Oh.
Bago marunong ako dito, palagi akong nahuhulog.
Oh, tulad do sa pisto mong yan, oh.
Oo. Minsan nga malalim, baha pa.
Oh.
Nahuhulog ako.
Paano pag nahulog na kayo?
Hindi, lalangoy lang. Pinababayaan ko yung baruto.
Iniiwan kayo nitong bangka mo.
Iniiwan ako.
Saan mo siya mahahabol?
Andun, layo. May ano naman, may tao namang humahabol.
Ano mga kalingap, doon tayo po tatawid ano sa kabila. Ayan po, doon tayo, oh. Ang layo. So, ang lakas po ng alon, ano. Ay
Ang lalim nito.
ang layo ng, ang lalim ng, ang lakas ng ano yun,
Minsan ginagabi ako dito.
agos.
Ginagabi, minsan alas 7 dito pa ako. May nagpahintay.
Ayan po.
Napakadelikado ng...
Kawawa naman kasi yung mga estudyante.
Ay, mga estudyante po ang hinahatid nyo dito.
Estudyante. Dito dumadaan yung mga estudyante na ano, sa Panga nag-aaral.
Bakit walang lalaki na nag-ano? Babangka?
Dito ho, ikaw lang talaga ang kwan dito. Ikaw lang.
Dalawa kami. Pinsan ko.
Ano mga kalingap, kung hindi nyo ho alam ang pag kwan dito, oh, ang lakas ng kwan, oh, abuting, oh, pupuntahan kayo doon.
Minsan nga ginagamitan pa namin ng ano. Diyan nakapwesto sa'yo.
Sagwan, oh,
Oo, sagwan. Diyan nakapwesto banda sa'yo. Maglalim na.
malalim na to, oh.
Pero matibay pa rin yung bangka mo kahit tagpi-tagpi na siya.
Ayan po, oh, nakatawid tayo dito. Ate Mitin.
Sakto lang, oh.
Ayan, oh. Ayan po mga kalinga po. Nakabalik po kami dito sa,
Paabot na rin sa ano.
ayan po mga kalinga po, napaka kuwan po ni nanay, ano. Isa ho siyang balo. At
Kailangan makatid ka na.
Kailangan din po mga kalingap matulungan din po siya, ano, mga kalingap.
Mo mag-try?
Ako lang dito isa
Ha?
Gusto mo mag-try?
nagbabangka ng babae.
Tama na. Galing na tayo dun eh. Dalawa.
Sige na,
Ano sa?
Dalawa.
wag na.
Ayan po. Dalawa. 150 lang.
Wag na kuya.
150. Hindi po. Yan lang po. Nay, pasensya ka na po dito, Nay, oh.
Wag na.
Sige na po, oh. Kunin mo na po.
Oh, sige, maraming salamat po.
Sa'yo lang yan. Oh, sige po. Ayan. Ano pong masasabi mo, Nay, sa dito po sa mga nanonood sa atin? Ano po? Halimbawa po, ano, may nanonood sa atin na gusto kong tulungan kayo. Ano naman ho yung gusto nyong tulong para sa inyo?
Kahit ano lang po.
Tulad po ng ano, kasi marami po kasing nanonood dito sa akin, ano, na halimbawa po may gustong ipaabot sa inyo.
Mm.
Ano po yung pinakang mimitin nyo dahil sa ngayon sabi mo nga ay bago lang kayo nabalo. Ano po yung nararamdaman nyo ngayon sa ngayon?
Mm. Malungkot. Kasi wala na yung asawa ko.
Malangko. Oo nga, isa na yun. Tapos sa ganito po na palagi kayong halimbawa nag-iisa kayo dito sa ilog na ito at nakita nyo naman ho mga kalinga po, wala hong katao-tao at si nanay lang ho ang nandito.
Mm.
At sabi niya nga ay minsan naiwanan pa siya ng baruto niya, nahuhulog siya dito. So baka ho meron po kayong gustong sabihin o sa mga nanonood sa atin.
Sa nanonood po sa amin ngayon, sana po matulungan kami na kahit papano eh, kaunting tulong po para may iano ko sa ano, yung hanap buhay ko.
Ano ho yung hanap buhay niyo? Ano po yung gusto niyo hanap buhay na hindi naman ho delikado na tulad po nito, ano, na halimbawa po na ano, mag-isa ka lang po dito tapos nalaglag kayo dito sa kalagitnaan, wala sa inyo nakakita.
Mm.
Ano pong kuha ninyo? Halimbawa po ano, bigyan kayo ng business. Ano naman ho yung business na gusto mo po, Nay?
Oh, yung business. Kahit ano lang, basta't makatulong.
Eh, halimbawa, wala ho kayong, kasi oh, maraming business, ano po, yung na kukon sa'yo, nararapat sa'yo kung ano po yung gusto mo na napupusuan mong business kasi nasa inyo po yan eh. Halimbawa, kung ano yung business na napupusuan nyo
Mm. Kahit sari-sari store na lang po.
sa ganun po, kuwan ka na.
Mm.
Hindi naman ho tulad na ganito, ano, na medyo talagang delikado po ang buhay nyo, ano.
Oo. Minsan kasi bumabaha, wala namang kita.
Kaya po, pag walang kita na kayong sa ganito, paano na po ang pamilya? Ilan na ho ang anak ninyo?
Anim po.
6 ang anak ninyo na ikaw lang po ang nagtataguyod sa lahat.
Oo.
Ayan, medyo naiyak kayo ano, Nay, kasi sa kwan po talaga ng buhay ano. At wag ho kayo mag-alala, Nay, at sana po makita ito ng mga nanonood sa atin na may mga dakilang kalooban po ano, yung may mga mababait na handang tumulong po sa tulad ninyo na ang buhay niyo ngayon ay para napaka-risky po ano. Sana po mga kalingap may makapanood naman po dito kay nanay para tulungan po natin siya kung ano man po yung magandang business para sa kanya. Hindi po tulad na ganito na napaka-delikado po ang buhay niya o napakalalim at saka ang bangka niya ho ay itinutulak lang ho ng kawayan. Kung makita niyo ho, mga kalingap po, at saka nakita niyo itong kanyang bangka ay talagang delikado na rin ho. Kaya mga kalingap, sana po buksan natin ang ating puso na matulungan po si nanay ano. Ang unang-una ho ay nag-iisa na po siya sa buhay, kamamatay lang ng kanyang asawa. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po. Nay, ano pong masasabi mo pa? At nakita kita, Nay. Ako po pala si Marios Vlog. Ayan po. Ano pa po masasabi mo, Nay? Nakita.
Salamat po kay Sir Mario dahil nakita niya po ako ditong nagbabangka. Mahirap kasi dito sa ano, sa ilog, pag ako lang mag-isa at saka mahulog ako sa ilog, wala sa akin magsasagip.
Ayan po. Ilan na po edad mo, Nay?
42.
42 ka lang po. Ano, may anim na anak kayo?
6.
Ayan. Sige po, Nay. Ayan po.
Salamat po, kuya.
At huwag ka po mag-alala, Nay, na baka may oras pa o may time na mabalikan kita dito. At sana po sa pagbalik ko, ano, hindi naman po natin na basta po dasal lang tayo. Malay nyo, sa sunod na magkita tayo ay makamit mo po yung pinakamimiti nyo ho na magkaroon ng ibang negosyo ano, na hindi naman po delikado sa tulad na trabaho nyong ganito. Ano po? Ayan. Ayan po, Nay, marami pong salamat.
Salamat po.
Ayan. Ayun o, mga kalingap, marami pong salamat sa lahat na nakapanood po ano. At kung narinig naman ho ninyo at nakita kung ano po yung hanap buhay ni nanay ano, sa lahat po ng mga gustong tumulong po sa kanya ay pwede nyo hong ipadaan sa aking channel at bisitahin lang po ninyo ang aking channel at nandun po kung paano po kayo makahulog, makabigay ng tulong para kay nanay. Ano po? Sana po sa lahat ng nakapanood nito, sana po ay magising po tayo ano na lalo na ang kalagayan po dito ni nanay ay talagang napaka-delikado po para sa kanya. Lalo na po ganitong gabi na oh. At nag-iisa siya dito, wala po ditong katao-tao. Kung makita nyo mga kalingap oh, wala ho ditong tao kundi siya lang. Ano po? At meron po mga pasahero pa dito na pumupunta minsan. Isa lang po ano na naghihintay dito. Hindi naman niya maalisan kasi pasahero ho yun. Kasi wala hong ibang dadaanan dito. Anong lugar to?
Daha.
Ito, Daha o ito dito sa Daha Norte. Ayan po.
Ayan, tawid po ng Badiangan dito po sa Dahat Norte. Na sakop pa rin po ng Aklan. Ayan po. At siyempre po mga kalingap, wag ho natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po, na sa ngayon po, nandito tayo sa halos dito nga po sa ilog, ano, kung nakikita nyo, oh, napakadelikado ho dito sa ilog na to kasi tulad nga ho ng nakita ninyo, ano. At ngayon po ay gabi na at nag-i-scout pa rin po tayo. Ayan po, hanggang dito na lamang po. Sana maraming makapanood nito at sana po ay matulungan natin si nanay sa kanya pong hinihiling na magkaroon po siya ng negosyo po na hindi tulad nito na napakadelikado. Ayan po, marami pong salamat.